Wika. Ano nga ba ang wika? Ang wika ay napakahalagang instrumento ng komunikasyon. Ito ang nagsisilbing behikulo upang umandar ang ating pakikipagtalastasan sa iba't ibang tao. Sa pamamagitan ng wika ay nagkakaintindihan tayo at nakapagpapalitan ng impormasyon, ideya at pananaw sa buhay.
Noong 1934, nagkaroon ng Kumbensyong Konstitusyonal at ang paksang pinag-uusapan ay ang wikang pambansa.
Ayon kay Alan Villasan Luna, ang wika ay isang sistemang balangkas na nabuo at isinaayos sa pamamaraang alhebrayo upang magamit ng mga taong nabibilang sa isang kultura.
Dalawang uri ng wika. Una ay ang wikang opisyal na kung saan ay ito ang ginagamit sa pakikipagtalastasan sa pamahalaan. At ang pangalawang wika naman ay ang wikang panturo na ginagamit sa formal na edukasyon.
Si Lope K. Santos, ang ama ng Abakadang Tagalog, at si Pangulong Emmanuel Luis Molina Quezon ang ama ng wikang pambansa.
Ang wika ay nararapat na pahalagahan, ipagmalaki at mahalin. Nang dahil sa wika, nagiging maayos ang pakikitungo ng bawat isa. Dahil rin sa wika, ay nalalaman at nakikilala ang kultura ng bawat bansa. Kaya't ating isapuso at ipagmalaki ang mga bagay na ating pinagmulan. Noong 1937, iprinoklama na Tagalog ang naging batayan ng wikang pambansa. Kautusan bilang 134. Taong 1987, itinatag ang Saligang Batas ng 1987, Artikulo 14, Seksyon 6. Sa batas na ito, ang wikang opisyal ng bansang Pilipinas ay wikang Filipino.